Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang inilabas na prediksyon ng E S P N patungkol sa M V P Award. Pag-uusapan na rin natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong superstar na target na makuha ng Los Angeles Lakers. Kasabay nga po mga katrops ng paglabas ng E S P N ng prediksyon ng kanilang mga analyst sa magiging standing sa darating na twenty twenty-four to twenty twenty-five N B A season, ay nagbigay rin naman nga po sila dito ng prediksyon pagdating sa mga manlalaro na makakakuha dito ng N B A Awards. At naging pinakatatak nga po sa kanilang mga sinabi ay ang kanilang naging prediksyon na si Luka Doncic nga na po ng Dallas Mavericks ang mananalo ng M V P Award ngayong taon. Yes, makukuha na nga po nito sa wakas ang kanyang kauna-unahang M V P trophy sa kanyang karir sa N B A. Sa katunayan, nakakuha pa nga po ito sa ginawang botohan ng E S P N ng kabuang sixty-one points at forty-eight percent ng kabuang first place votes. Marami nga po talaga mga katrops ang naniniwala na magkakaroon si Luka Doncic ng bounce back season ngayong taon matapos matalo ang Dallas Mavericks ng nagdaang twenty twenty-four N B A Finals. Nakuha na rin naman nga po nito last year ang kanyang first scoring title sa pag-average nga po niya ng thirty-three point nine points, nine point eight assists at nine point two rebounds per game. Kaya inaasahan nga po na M V P award naman ang sunod na makukuha nito. Pero bago pa man nga po niya ito makuha, ay kailangan nga po nila syempre matalo ang ilan sa mga katunggali niya dito, kagaya na lamang nila Joel Embiid ng Philadelphia seventy-sixers, Nikola Jokic ng Denver Nuggets at maging si Shai Gilgeous-Alexander ng O K C Thunder. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong superstar na target na makuha ng Los Angeles Lakers. Aminin man nga po natin sa hindi mga katrops, bilang na lamang nga po ang mga natitirang taon ni LeBron James sa N B A since hindi rin naman nga po bumabata ang kanyang edad ngayon. May ilang mga N B A analyst nga po ang nagsabi na meron na lamang nga po itong at least dalawang taon para maglaro sa loob ng N B A. Kaya dahil nga po dyan ay inaasahan na nga po ng Lakers na kailangan na nga po nilang gumalaw upang makahanap ng bagong ipangpapalit nila sa kanilang superstar. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita ng N B A analyst na si Kevin O'Connor ng The Ringer, isa nga daw po sa mga binabantayan ngayon na bagong superstar na binabalakang kunin ng Lakers bilang pamalit kay LeBron James ay walang iba kundi si Luka Doncic ng Dallas Mavericks. Alam nga po nila na kung sakali mang hindi makakuha si Doncic ng kampyonato sa Mavs, ay maaari nga po ito na mag-request ng trade at kapag nangyari nga po iyan ay ito na nga po ang pagkakataon ng Lakers para kunin siya sa mga susunod na taon sa N B A. Ito na rin naman nga po ang mismong rason bakit hindi nga po nila itinrade ngayon ang ilan sa kanilang mga future first round pick ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.